Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sakit araw-araw. Pagpalang gabi po sa inyong lahat. Uh, sa mga taong um, di po nakakalimot mag, uh, mag-subscribe, uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat, sa inyong mga ginagawa mga kabutihan. At ipagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking manalalaman na panggamot na espiritual at pisikal na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas sa Hiwaga ng Pangasinan ay huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. At uh, Diyos na po ang balang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong balang magagabay po sa inyo lahat. At kahit saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sa abroad man, uh, uh, dadatnan kayo ng Hiwaga ng Pangasinan. Uh, at at i, palagi po kayong idadalangin sa araw-araw na malayo ko sa sakit araw-araw. At tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan at i-share ko po lahat po ang aking mga nalalaman na panggamot sa espiritual at physical na karamdaman at lahat mga panggamot na mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Uh, pagkatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga pangangailangan, mga taong nangangailangan. At shout out po sa inyong lahat. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon po ay yung kapangyarihan upang matakot sa iyo ang iyong kaaway o mga kaaway. Ito po. Yan po. Uh, screenshot na lamang po. Uh, pag may at pag nag-usal mo ito, tiyak na sila po ay manginginig at matatakot ng sobra. Ito ay ginagamit ni Haring David po. Usalin ito ng tatlong beses po at iipo sa dibdib at sa mga kaaway na tatlong beses po. Narito po ang orasyon po. Kukrim, Limusin, Okratum, Inim, Cruz, Salvame, Crusim, Sang, Saktum, Cruz, Salvame. Krokrim, Limusim, uh, Limusin, Okratum, Inim, Cruz, Salvame, Crusim, Sanctum, Cruz, Salvame.
Crucim, Nimusin, Okratum, Inim, Cruz, Salvame, Crucim, Sanctum, Cruz, Salvame. At ipo sa dibdib ng uh, ipo ng tatlong bihis sa dibdib po at ipo sa mga kaaway po. At lagyan nyo po ng susi. Usalin po ng tatlong beses po ang susi. Isunod po ang susi. Pag naiipon nyo sa dibdib mo po ng tatlong beses, isunod po yung susi agad. Narito po ang susi. Igusum, igusum, igusum. Tatlong beses po. Iipon nyo sa dibdib po nyo rin. Uh, sana po naiwaan nyo po ang aking paliwanag. Uh, napaka-importante po ito na kapangyarihan upang matakot sa iyo ang iyong kaaway o mga kaaway. Maraming salamat po at uh, sana po mag-subscribe po kayo lagi, subaybay po sa Hiwaga ng Pangasinan. At i-share ko po lahat po ang aking makakaya, ang aking mga nalalaman na panggamot spiritual, physical na karamdaman po. I-share ko po lahat po sa inyo para uh, may kaalaman po rin po kayo sa lihim na karunungan po. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Ay, dumating na Mighty. Wala pa ako yan pa.
Pag sa pag gumagawa po kayo ng mga salitang mga galing uh, lihim na karunungan po ay focus po kayo sa sarili, tiwala sa sarili. Um, huwag po kayong uh, huwag niyong abusuin yung mga tao na yung uh, nakakasalamuha, kundi magpursige po kayo at kan, tumulong po sa kanila. Um, at huwag niyong abusuin, huwag niyong ipagyabang para salo bumisa po yung ginagamit po yung mga orasyon. Sana po naintindihan po niyo ang aking paliwanag at huwag po po kayong makalimot pong magpasalamat sa Diyos Ama na at humingi ng gabay sa Ama. Maraming salamat po.